This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. GMA Pinoy TV Originals presents.
Welcome to Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids. Ngayong araw, samahan ninyo kami ni Carlo at magbasa tayo ng isang storya at tingnan natin kung ano ang matututunan natin dito.
Pakinggan natin ang storya ng Ang Matalinong Palaka. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. Tweet, tweet, tweet! Kruk, kruk, kruk!
Kearney! Gising na! Mahuhuli ka na sa klase! Nang marinig ni Kearney ang tinig ng kanyang ina, unti-unti niyang idinilat ang kanyang mga mata. Inunat ang kanyang mga kamay at paa sabay tumalon-talon papunta sa kanilang banyo. Dali-dali siyang naghilamos at nagsipilyo, nagbihis at kumain ng almusal at excited na pumasok sa paaralan. Sa kanyang paglalakad, may nakasalubong siyang mga kaklase.
Magandang araw sa inyo, mga kaklase kong palaka. Halika, at sabay na tayong pumasok sa school. Magandang araw din sa iyo, Kearney the Frog. Nakatutuwa naman at makakasabay ka namin sa pagpasok.
Kaway dito, kaway doon, feeling sikat na sikat ang ating bida. Marami kasi ang humahanga sa kanya at gusto siyang maging kaibigan. May ilang lumalapit sa kanya para humingi ng payo sa kanilang mga problema. Ang iba naman, nagpapatulong sa kanilang homework.
Kearney, pwede mo ba akong tulungan sa aking homework? Oo ba? No problem, Dexter. Magkita na lang tayo pagkatapos ng klase. <laughs> You're the best talaga, Kearney the Frog. Kita-kits mamaya.
Dahil sa kanyang kasikatan, unti-unting nagkaroon ng pagbabago sa ugali ni Kearney. Siya ay naging mapagmataas at naging mayabang. Hindi na rin niya pinapansin ang ilan sa kanyang mga kaklase.
Ang hirap naman maging sikat at consistent honor student. Palagi na lang nila akong nilalapitan. Nakakainis! Palibasa eh, ako yung pinakamatalino sa lahat. At sila naman, ang hihina.
Isang hapon, pumunta si Kearney sa sapa para maligo. Pagkatapos, naghanap siya ng mga insekto para sa kanyang merienda. Nag-relax siya at nagpalutang-lutang sa tubig.
Ay, this is life. Ang sarap naman mag-relax dito. Malayo sa makukulit kong fans. Dito na muna ako para hindi nila ako maistorbo.
Habang nag-e-enjoy si Kearney sa pagsiswimming, hindi niya namalayan na tinangay na siya ng tubig palayo sa kanilang lugar.
Teka, Nasaan na ako? Parang hindi na pamilyar tong lugar na to sa akin.
Palubog na ang araw, kaya nagsimula na rin siyang magpanik. Nagmamadali niyang hinanap ang daan pauwi ng kanilang bahay hanggang siya'y may nakasalubong.
Kokak! Kokak! Saan ka patungo, kaibigan? Naliligaw ka ba? Kailangan mo ba ng tulong?
Dahil ma-pride at ayaw tanggapin ang alok na tulong, nagsinungaling si Kearney at sinabing,
Excuse me? Hindi kaya ako naliligaw? Alam ko kung saan ako pupunta. Hindi ko kailangan ng tulong mo, no?
Sabay talikod sa kanyang kausap at taas noong naglakad palayo habang ang nagmamagandang loob na palaka napakamot na lang sa kanyang ulo.
Ang sungit naman nun! Siya na nga tinutulungan, siya pa ang galit. Layo na kaya dito ng bayan. Hmm, bahala na nga siya.
Ito namang si Kearney, confident na confident sa kanyang paglalakad. May mga nakasalubong pa siya, pero ayaw pa rin niyang magtanong at magpatulong.
Ang sakit na ng mga pako. Kanina pa ako lakad ng lakad pero parang bumabalik lang ako sa aking pinanggalingan.
Ilang minuto pa ang nakalipas, madilim na ang paligid. Wala na siyang nakikitang mga palaka sa daan. Kaya naman si Kearney, punong-puno ng panghihinayang.
Sisisi ako at tinanggihan ko pa yung alok sa akin na tulong kanina. Kung hindi sana ako naging mayabang, sana'y nakauwi na ako sa amin. Ay, pinapangako ko rin na magiging mapagkumbaba na ako basta makauwi lang ako sa amin.
Dahil sa pagod, napaupo sa ilalim ng puno si Kearney at minasahe ang kanyang mga binti. Nang mapatingin siya, nanlaki ang kanyang mga mata dahil tila napalibutan siya ng maliwanag na ilaw. Lumapit ang isa sa mga ito. Magandang gabi sa'yo, Palaka. Ako si Aliana, isang alitaptap. Ano ang pangalan mo? At bakit tila malungkot ka yata?
Ako si Kearney. Kanina pa kasi ako naliligaw. Hindi ko alam kung paano makakauwi sa amin.
Huwag ka nang malungkot. Sasamahan ka namin para makabalik ka sa inyo. Sabay-sabay na inilawan ng mga alitaptap ang daan na tila parada ng mga ilaw. Maya-maya nang, natanaw na ni Kearney ang kanilang bahay.
Maraming salamat sa inyo, tulong! Aliana, paano ako makakabayad sa inyo?
You're welcome, Kearney. Hindi mo kailangang magbayad. Basta ipangako mo lang na tutulong ka rin sa iba nang walang hinihinging kapalit.
Pangako ko yan!
Nagustuhan niyo ba ang kwento ng Ang Matalinong Palaka? Anong natutunan ninyo? Ikaw?
Ako, una, dapat hindi tayo maging mayabang sa mga kinating galing o talino.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Dapat yung mga yang mga bagay na yan, nagagamit natin sa mabuting paraan, sa pagtulong sa kapwa, ganyan.
Yun.
At pangalawa naman, dapat hindi tayo nag-aalangan tumanggap ng tulong. Kasi hindi naman nakakabawas ng pagkatao natin yan eh.
At pangatlo, eh maging matulungin din tayo, lalo na sa oras ng pangangailangan nang hindi naghihintay or naghahangad ng kapalit, di ba?
Dapat. Yun ang importante doon. Kasi kung naghahangad ka na ng kapalit, hindi tulong yun.
Hindi tulong yun.
Para sa sarili mo na lang yun.
That's right. Maraming salamat po sa inyong panonood and thank you GMA Pinoy TV for giving us this opportunity para makapagbasa sa mga Filipino children all around the world.
For more stories, tune in to GMA Pinoy TV and all their social media accounts. Until next time, again, this is Carlo.
And this is Luanne for Pinoy A+. Salamat kapuso!